Linisan natin ito mga idol. <clears throat> Linisin natin para ano, malagyan natin ng grout. Tatapos na. Mga ilang araw na lang. Magandang umaga sa inyong lahat. Para malagyan ng grout, lilinisin. Diba? Uy. May ano pa? May pako. Hmm. Pako o pako. Linisin natin ito para lagyan na ng grout. Diba? Ganda ba? Maganda? Maganda ba itong aming gawa? Hmm. Kinis. Madaling tanggalin ng ano? Kintab. Kintab yan, oh. No. Huwag kayo magpapagawa. Comment lang kayo. Kahit saan kayo sulok ng Pilipinas. Gusto nyo akong gumawa, P M lang kayo sa akin. Mura lang, eight hundred. Yan oh, ganda na oh. Oh. Oh, wala kasabit-sabit. Mm. Oh. Dito lang sa Cavite. Kayang-kayang bisikletahin. Hmm. Ano? Sa trade, maraming malilibog. Hmm. Na. Malinis na. Mamaya na yung labas.
Yan ako gumawa. Ayan o. Linis lang, no? Oh. Sabi upload. Ayan o. Ganda, no? Oo. Oo. Bilin, hindi Kuya Bilin, nilinis ko na. Oo. Minalis ko na. Gagarautin na lang. Hmm. Ayos na. Yun na lang labas. Ito na lang. Ito, parang may kulang pa dito. Oo, kulang pa nga. Po, maraming pong salamat sa inyong pagsubaybay sa aking channel. Thank you po. Thank you. Naway gabayan tayo ng ating Panginoong Diyos sa araw-araw natin pamumuhay. Bye-bye!